Aron mas mapaduolan tabang sa mga mag-uuma, nagbutang og extension nursery ang dakbayan sa Talisay sa Bukirang Barangay sa Manipis. Ang report ni Femary Dumabo. Din 1,500 square meters nga luna sa Talisay City Agriculture sa gitawag nga extension nursery nga nahimutang sa Barangay Manipis, Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Talisay. Gipatubo ang mga binhi aron mamahimong seedlings. Nagkalinlaing matang kini sa mga binhi nga mabuhi panahon sa tinguan. Mato ni Bernard Kihano, Talisay City Agriculturist, nga tumong niini ang matabangan ng mga mag-uuma sa mga bukirang barangay. Sige, tagpangatag o gliso. Ako bang gulig, pangatag at o gliso, mga gilip li itanom. sayang kayo mo nang among ihatag. Uh, sidling, sakit kami na lang yung nagpat, uh, nagpaturok. Kanya inigka, sakto na ibalhin sa ilang garden, amo na yung ihatag nila. Kung mamahimo ng iya iapod-apod sa kininga libre agad sa gilapdon doon sa umangag itikad. Sa nursery, mamahimong mutudlo sila sa saktong pamaagi sa pag-uma o sa pagtudlo sa bagong mga pamaagi, alang sa gustong magkat ini. Sa mga nursery gihapon, gihimo usab sa City Agriculture nga breeding area alang sa mga baboy, baka o mga manok. Usa kini sa paagi sa dakbayan nga matabangan ng mga mag-uma nga grabing napiktuhan sa El Nino. Sa pagkakaroon, gipangandaman usab sa City Agriculture Office ang epekto sa pagsigi karon uwan. oh, ah, nga nga mo avail ano extension nursery sir bali extension services na to pwede mo doon sa agriculture office mo avail ano kuan kuhan dali lang yung kainis siya mo na ta o kung siya itong ganahan yung tanong ya mo rin yung kung siya kasakain yung tamlanan Bukas ang nursery sugod na isang to sa Adlang Domingo. Ang unsa may maani sa mga maguma, mamahimong mabaligya lang kini sa City Hall. Ngaway abang, Tungod ni ini, napanlantawan nga mas minus ang ilang presyo itandi sa kamerkaduhan. Oba ni Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.